Nakagsan akong kangke kanang galon.
Wala na lang.
Hmm?
Oh.
Kaya ba ako ba?
Sa nipis ni pabuto mga kabusing, no?
Oh.
Kay naghaling pa. Muna akong bala oh, parko.
Ha?
Pero nag-order ko siya Shopee og atong bala nga gwapohon.
Bago akong kabok.
Ayaw nang labti. Kana
Style to mga bossing. Kung kusog ba siya kay gikargahan ako ni siya nine hundred P S I. Try na to. Kaya man niya ang nine hundred P S I mga boss sa hand pump. Diya sa tubig testing na to mga bossing.
Okay.
Ayos kayo.
Six.
So tan-aw na to kung pila ka buto ang nine hundred P S I. Kung asa siya taman. So ang akong style, akong kano ng bala para ayos ba. Oh.
Ayaw ko paligo.
Sikan, sikan ni mga boss, yung second shot.
One.
Kaduha to. Katulo ni mga boss. Ayos kayo, kusog.
One.
Mamatay man ka kanino.
Tulo, kaapat ni mga bossing.
Ano ka sumbaw sa bago?
Tama na ka!
Sa ika-upat, medyo mo
Tama na na ba?
muhinay na siya. Pero ayos gyapon kayo na siya mga boss.
Nana si Mama Luzon.
Aman.
Okay, kalima ni. nine hundred P S I. Kalima.
Tama na!
What's it?
Jipti! Psst.
Hawa na hawa ba?
Dito na ka. Ay!
Abi na be, uli na be.
Kini kaunom na yung mga bossing, kaunom.
Ayaw, ayaw.
Hawa na ba dito ka dito.
Halo.
Medyo nag-alam na sa kahinay. Sa unom ka, kini kapito na ni siya mga boss.
Hmm.
Hinay na.
Oh. Bitana.
P C P hand pump.